Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta na po kayong lahat? Kami naman po ay okay din eh. At ngayong umaga po ay bibisita po tayo dito sa ating palayan po at i-update ko po kayo sa ating palayan po. Ay di ba't sabi ko po ay hanggang pitsa kinse po yung ating pag-aani. Siguro po ay hindi na aabutin po ng pitsa kinse ng Abril po. Ay hinog na po ay, oh, yan oh. Lalo po kanina umambon tapos ay initin po ngayon. Madali po siyang ano mahinog. Hanggang mga April ten po ito mga kaparmbin, pwede na po ito. Yan po oh. Hinog na po ay oh. Yan, thank you Lord po. Maraming salamat sa ano po, mga blessing. Sana po ay makarami tayo na maharbis din sa ating palayan po. Yan, ang bilis po ng panahon ay oh. Ay hinog na naman po. Pupunta po tayo sa dulo. Ito po ay gitna pala ang ay oh. Yan. Yung ating ano po, gulayan doon, silihan. Ay namamares po ang ano, ang pagkahinog po. Para po ay dahon lang ang berde. Pero yung bunga po ay hinog na. Ay, ang ganda po ng ating uhay oh. Nakalawit na po. Yan. Mga nakatungo na po sa pilapil. Oh, ay may ano po, oh, oh. Amag po. Naglawit po ay oh. Oh, yan po, oh, nahapay oh. Nasa gitna na po ng ating pilapil. Ay, igang-iga na po ang ating ano, tubigan. No. Ayan po ang ating palay po. Siguro dito po ay mais po dito.
Dito natin tatanim. Din sa gitna ay ano po siguro, sitaw po. At may nag-comment nga po sa atin na, KaFarmVin, bakit hindi mo damihan yung sitaw mo? Yung po ating tanim na sitaw ay kumbaga po ay gulayin laang po muna yun doon sa may tabi ng pispan po natin. Tsaka po din sa may gulayan natin. Ay ang plano po natin mga KaFarmVin ay ngayon pagkaani pa po tayo magdadami ng tanim po dito. Pipili po tayo dito kung saan magandang pwesto po ng sitawan. Yan. Or pipino, siguro tayo po ay maano din, matanim din po tayo. Gawa ng nag-send din po si Utol Anthony, shout out kay Utol Anthony ng ano po yung magandang variety po. Yung kanyang tinanim po sa Tayabas po. Yun po ang ating bibilhin buto po. Mahirap din pong bumili ng pananim po mga KaFarmVin kapag ka malayo ang biyahe. Kung mga buto na lang po ang ating bibilhin sa online kung anong available po. Di tayo po ay mapupunla na lang. Para po yung baba na po mga KaFarmVin. Para po yung ating pinagmaisan, ayan. Ito. Marami-rami din po yung buto ng mais na nahingi ni Mami sa D A po. Ay siguro dito po sa pababa. Ay wala na po nga antayin pala mga KaFarmVin, no. Talagang ano po. Pwede na ito sa pitsa po. Oh. Wala na nga antayin. Kundi magaan nila ang po. Dito po tayo sa may tabing ilog na po. Sa dulo na po ito. Titingnan po natin yung pababa. Ay oh, ganda po oh. May mga atangya pa po oh. Maliliit na, hindi na makakasipsip po. Matigas na ang ating palay. May ilang maya po. Yan oh, nasa dulo po. Ay hindi na natin binubugaw po, binabayaan na natin. Kapag po yan ay ating sinigaw-sigawan pa ay ano, lalo pong dadami. Ay tayo po ay nakiusap na laang na kayo na laang. Kung na kayo mang-akit yun. Yan po. Oh. Yan naman po ay napapakiusapan din. Ay di, yun na lang po, parang may sampung piraso po. Hindi na po nagdami. Ay wala na pala itong aantayin pala oh. Talagang hinog na po. Lahatan na po. Oh.
Babalik na po ulit tayo mga kaparmbin. Ayos naman po, nabisita na natin. Mga Miyerkules po ito mga kaparmbin, itong ating ano, palay aanihin po, gagapasin na. Ang panahon po natin dito ay makulimlim po. Oh. Kanina po ay ano, nag-ambon po. Yan po. Oh. Para po ay may mga ano, in-stem borer po yung itim. Oh, ito oh. Nung nauhay pala ang po. Hindi naman po maiiwasan yun ay. May bumitak po. Oh. Pumutok na eh. Oh. In-spray po natin ito ng ano ay Crop Giant po. Maganda po pala yung Crop Giant. Mabintog po talaga ang ano, oh, pagkabutil niya. Oh. Naputok-putok po eh. Nabaak. Hmm. May mga amag po. At tayo po ay babalik po sa ating ginagawa po doon. Balik kahapon pa po tayo nagtatali. Nangangatumba po eh kapag walang tali. Dito na po tayo sa ating silihan. Yan, oh. Nabulaklak na rin po rin sitaw. Oh. Ang ganda po. Oh. Yan. Umpisa na po yan. Mga ilang araw po yan ay may sitaw na. Bali ito po yung ating ginawa kahapon mga kaparmbin. Nanguha po tayo ng mga kahoy. Yan, may mga talian na po tayo. Tigkabila na po yan. Doon po meron din. Lalagyan lang po natin ng ano, tali. Bali hanggang dito po yung natalian namin kahapon. Ay, hanggang dito po. Yan, katulad po nito, oh, may tali na. Oh, yan. Oh. Ito. Ako po natutuwa din mga kaparmbin sa ating tanim na ano po. Ampalaya, pagkadami pong bunga ay, oh. Ay, salamat po sa blessing yan, oh. Ay, pagkalaki, haba.
Magtatanim din po tayo dyan sa ano, tubigan po ng ampalaya. Kung saan pwede dyan, hahanap tayo ng magandang taniman po. Yan oh. Tatlo po agad ari oh. Nakakatuwa po ay oh. Kapag ka may bunga na po ang mga tanim natin. Magtatali na po tayo mga FarmVin. Ganito po ang ating panali oh. Ganito kahaba po. Dito po sa katawan po na rin. Medyo ano lang po, maluwag, huwag lang pong kahigpitan. Gawa ng baka masakal po. Yan oh. Yan, hindi na po masyado yan. Hindi na po masyado matumba yan. Tatanggalan po natin ng mga damo. Tsaka po ang ibang dahon po. Hindi po nadala natin yung gunting para malinis po ang puno. Ah, may mga bunga na po mga FarmVin oh. Ayan po, oh. May nalaki, may nabulaklak po. Kaya sunod-sunod po yan. At dumating po si Mami. Me, magandang umaga.
Hello po.
Tatali po. Ako naman po ay maglalagay po dito ng ano, tali sa dito sa poste po. Papunta po doon. Gawa ng wala na po ay ito na lang po ang talian.
Hindi pala nadala yung panghulip kong sili.
Bakit?
Yung tulis.
Ah, meron pa doon.
Pwede na yun. Ilang tray yun? Dalawa?
Are po, dito po yan. Ay, yung ano, siling Taiwan ba yun? Ay, yung aking ano pala, may gunting tabi.
Nasaan?
Pasuyo. Nandiyan.
Pero,
Hindi mo lang bumunga rin leche na rin ah.
wala.
Tagal na tagal na, tanda-tanda na, di man lang bumunga.
Kulang sa tag-araw siguro. Ay, patay na lang yung kabao.
Nabalot yun ng ano, bagin.
Na.
Akala ko nga na isang araw, bulaklak na yun.
Bagin ba?
Bagin pala.
Huh?
<laughs> So ka ba? Ay, bulaklak na to. Ang tagal ko nakatingin. Pinagmamasdan ko maigi. Ay, bagin.
Ay, wala na. Tumalbos na ulit ng ano, eh, bago.
Ano daw ang ginagawa dyan?
Pruning.
Hindi. Di ba mahabang tag-init?
Oh.
Didiligin. Tapos abuno.
Hmm?
At bahala siya.
Diretso pruning na po ng mga dahon pati eh.
Kung kailan siya bumunga.
Diretso gamas po ang puno. Kung may damo po.
Ang naisip ko, hindi.
Yan. Maganda po pala malinis ang pinakapuno.
Para pati pag nagdilig, pasok lahat ang tubig.
Oo. Walang babangga na ano po ay dahon.
Hmm.
Siguro po yung mga isang linggo mahigit yan ano.
Hmm.
Mga kaharvest na.
Ay, ay.
Wala pa. Pagugulangan pa po natin.
Maganda na gulang.
Hmm. Yun po nakakatuwa mga kaParmVin. Ang pag-harvest po.
Malapit na.
Sa umpisa po ay talagang tiyagaan po talaga yan.
Malapit.
Pero po pag na-harvest na yun, doon nakakatuwa na. Nakakawala ng pagod. Huwag lang po maunahan ng iba. <laughs> Ha?
Ah.
Eh.
Pagka pinatagal-tagal mo, unahan ka talaga ng iba.
May masisipag po dito ay.
Hmm. Pagpabagal-bagal ka ng pag-harvest, harvest ng iba.
Bakit? Ano?
Hmm. Ay, chuchu. Pumunta na naman yung tubigan.
Yung tataga.
Hoy, Husky. Ano? Husky. Tama ka.
Ay, iwan ka.
Kasya kaya ito? Parang kulang.
Iyan na, ang init. Sabi ko na eh.
Bakit ba?
Ang, yung ambo na yung pampasangit laang.
Ay, oo.
Aga po kanina na ambon.
Bali wala.
Ay, ayos din yun. Yun ay, yun sa ano yung nabasa ang ibabaw. Yung sa kabila.
Oo. Pero bali wala yun.
Ay, malaking bagay yun.
Magandang tanghali na po mga FarmVin. Ito na po yung ating mga natalian po. Oh. Bali tatlong plat na lang po ang natira po. Doon po sa dulo. Ay pagbisita na lang po natin yan, tatalian po. Kakaunti na po. At uuwi naman po mga FarmVin at tanghali na. Si mami po ay umuwi na po. Kanina pa. May malalaki na po dito wari ko. Mga naon na. Ayan po. Yan. Yun. Yan po. Nalaki na po pala ang mga bunga nito. Nautay na.